Pati po yung mga dating DDS na sa tingin ko ay hindi na nagugustuhan ang takbo ng mga drama na itong mga Duterte, ang takbo ng politika. Dahil nga sa gulo na itong dalawang pamilyang ito, pati po yung mga dating diehard na masugid talaga ang pagsuporta kay Duterte, yung mga nasa social media, pati po sila ay naniniwala na malapit nang lumabas. Actually, nakaredy na daw ang warrant of arrest at any moment, anytime soon, ay aarestuhin na nga etong si Digong. Kayo naman, sobrang excited. Mas excited pa kayo doon sa mga una pa lang ay alam na kung ano yung karakas, ano yung mga ginawa na kabulastugan na si Duterte. Huwag naman ganun. <laughs> Ito po ay yung mga nasa social media na dating masugid na taga-suporta talaga na si Marcos, si Duterte. At ngayon nga ay tinitimbang kung paano sila posibleng mabiyayaan ng pwesto, kaya medyo sumisipsip sa nasa Malacanang ngayon. Ganoon naman eh. Anyway, so yun nga, a warrant of arrest is now pending to be released against former President Rodrigo Duterte. Nauna na rin po itong sinabi ni Senator Trillanes na posible nga na naandyan na yung warrant of arrest ready to be released. Hindi nakipagtulungan ang ICC investigator sa kahit anong ahensya dito sa atin dahil sa tingin ko, hindi naman talaga kailangan. So they came here, pumunta sila dito as ordinary visitors. Okay, private persons. Ganon ang mukhang nangyari. Mukhang naisahan. Naisahan kung sino yung dapat maisahan. Pero sa tingin ko, hindi naman siguro naisahan ang administrasyon ni Marcos Jr. Dahil, naku ay baka alam yan ni Marcos Jr. Naku ay baka plano yan ng nasa Malacanang din. So sa madalit salita, meron ding mabuting idinulot itong ginawang ito nerong si Marcos Jr. Kung totoo nga na naging open na siya for ICC investigation at kung meron na ngang basbas ng Malacanang ang pag-imbestiga nga ng ICC dito sa atin. Yan po ay makakabuti. Yan lang. So far, yan pa lang ang makakabuti na dapat gawin ng nasa Malacanang. Kaya makikita natin kung gaano nakaaligaga. Yung tipong, maganda yung term na aligaga eh, dahil sabi nga, kung titignan niyo yung mga statement na si Duterte, mga palusot ang dating. Gumagawa na lang talaga ng lusot at excuse. Napakaraming gano'n na statement ano si Duterte, pati na rin siyempre si De La Rosa. Sabi nga ng ilan, Halata na mukhang wala na sa sarili. Talaga naman kasing hindi ka makakapag-isip ng mabuti kung may mga ganitong nakaamba na arrest warrant sa'yo at talagang napakahirap isipin na ikaw ay makukulong sa malayong lugar. Katulad nga na sinabi ni Bato de la Rosa, hindi niya kakayanin dahil malalayo siya sa kanyang mga apo. Good luck. Sana naisip niyo yan noon pa.